Good morning mga ka-junk! Have a nice day mga ka-junk! Ayan, welcome to my channel mga ka-junk! Ayan, samahan nyo ako mga ka-junk. Mag-iikot tayo ngayon. Ayan, sana makarami tayo ngayon mga ka-junk. Ha? <laughs> Marami, maraming ano, maraming so, ah, oo. Ang piso to. Ayan.
Yan na lang ang inumin natin, pre.
<laughs> Oo, oh, may bayad dito.
May bayad din pala yan, piso eh.
<laughs> Ay, may, may sasakyan. Saglit lang. Saglit lang mo. Saglit. Ay, ano. Ha? Oh, wala. Wala ba to? Ano lalagyan na ito, be?
Ano lang, honey?
Ay, hindi, hindi, hindi makuha sa lima. Hindi, kinukuha ko kasi ng lima to yung ano lang. Hindi makuha sa lima. Oo.
Galing kasing probinsya yan eh.
Ah. Ay, yeah.
Yung sa mga ano,
Hindi na makuha. Ititimbangin na lang natin, madam, ha? Kasi, ano na. Yung kinukuha ko kasi yung mga pinagamitan lang ng tubig, yung mga tubig. Tubig. Ayan. May malinis. Ito, piso yung mga ganyan. Yan lang. Ayan. Anim na piraso ito. Anim. Ayan, sampu. Sampu, bossing. Meron pa? Ayan, mga kadyang. Sa solo fly tayo ngayon. Wala yung cameraman natin. Kaya, ayan. Ayan, solo flight tayo ngayon. May mga nagbenta sa atin. May mga bote. Okay. Wala na, bossing? Wala na? Meron pa. Ah, meron pa. Bali. Ay, wala pa. Wala pang timbang ito isa. Bali, thirteen. O, gawin ko ng fourteen, ha? Meron pa? Meron pa? Wala na? Ha? Basag? Saan? Wala naman, ah. Hmm? Saan? Ay, ito nga pala. Oo nga, hindi na makuha yan. Sige, gawin na lang natin thirteen, ha? Kay fourteen sana lahat. Gawin na natin thirteen. Oo, yan mo na lang. Tabi mo na lang, bossing.
Oh, bossing, oh. Thank you.
Magkano ba bali isa ng ganito?
Piso. Piso isa? Piso. Ginawa ko na ng piso to. Wala pa naman timbang tong galon mo. Ginawa ko ng piso. Oh, thank you, bossing. Ayan, ito mga kadyang. Yung mga ano natin. Yung mga kalakal natin sa suki natin, mga kadyang. Ayan. Ito, mayroon pa, be. Ayan, be. Ayan. Lagay mo dito, baby. Lagay mo, baby. Dito, dito, baby. Dito, lagay mo lang. Lagay mo lang muna. Bilangin natin. Ah, ayan dyan. Kaya mo, boy. Saglit lang, boy, ha. Eh, tapusin muna natin to. Oh, wala yung cameraman ko at solo fly tayo ngayon, mga kadyang. Oo, ay pumasok kay titingnan ng seksyon kasi magpapasok ka na. Kailangan yung seksyon, malaman kung saan sila papasok. <laughs> Kaya wala na akong kapartner ngayon. Mag-isa na lang tayo. Ayan mga kadyang, mag-isa na lang tayo. Solo flight na, cameraman. Ano, mga ngalakal. <laughs> Cameraman, mga ngalakal. <laughs> Ganun na ang trabaho natin. Ayan. Oo. <laughs> Oh. Oh. Wala tayong wala tayong pambayad, bossing eh. Kulang pa kulang pa kita natin mag maghanap pa tayong cameraman. <laughs> Oh. Ay, yung anak ko nga, yun yung pa-partner ko kaso magpapasok ka na. Titingnan yung ano niya, seksyon sa school o kung anong seksyon sila. Ayan. Ayan, ito yung mga nakuha natin mga kadyang. Ayan, mga upuan. May mga upuan tayo. Ito mga bote. Ayan.
Jam! Jam! Ayaw mo?
Ayan tayo. Mga lata. Ayan. Mga kadyang. <laughs> Ayan, nakakuha naman tayo ng bakal. Ayan mga kadyang. Bakal, rice cooker. Ayan, mga bote. Ayan, nakakuha tayo mga upuan. Sa mga sokay natin. Ha? Maraming bote doon sa, sa iyo? Papunta ako doon, papunta ako doon. Tayo wala ako doon. Wait lang at uh, tapusin muna natin dito. Marami pa, yan pa, nakahilera po. Nakapila pa mga kadyang. Ayan. <laughs> Ba't saan ka nagtanong ng ano?
Diyan sa ano, pag magulay ako, nabili ako thirty.
thirty-five na yung malaki siguro yon. Malaki, malaki siya. Pag may maliit naman, mga twenty-five yan. Pinakamaliit ata, ano na eh, twenty na eh.
Marami kasi akong yung
twenty na. Ha?
pinadalan ako maraming J M, gusto mo niyo? Mama mo.
Oh, point two, kaldero, point two mo daw, kaldero mo, point two. Bakal. Ayan, sakit na. Okay, sa'yo na. Timbangin natin. Hmm, mga aluminum to. Aluminum. Saka ito, lalagyan natin ng aluminum. Lalagyan ko ng aluminum.
O, sige.
May aluminum ka eh. Wala mo na buboy. Diyan, wala mo na buboy. Tapusin muna natin ito buboy ha. Saglit lang. Aluminum. Wala na dyan. Baka may aluminum ka pa. Ha?
Dala, magkaano ko ng mga pan.
Oh, point one lang pala to. Point one.
Magpako na ko dito ng mga pan ng ibang mga ano.
Point one.
Pero wala, mapag ko nila sa
So wala. Ha? Sige, sige. Ayan mga kadyang. Dito tayo sa kabilang street. Yan, nakakuha tayo ng ayan, monitor. Yan, may mga monitor tayo. Ito, mga aluminum. Bote. Ito, mga plastic. Ayan. Plastic, sari-sari, bote. Ayan. Okay, kaya sidecar natin. Ito tayo. Ito tayo sa kabilang street ulit. Marami pang nag-aantay doon mga kadyang. Kaya puntahan natin. At matagal na tayo hindi nakakaikot dito. Ayan. Ayan, napakadaming bote. Yan, mga Wilkie, ah, mga Emperador, bote, mga... Itong Red Horse, sasama to? Sama?
Kasama yan.
P- piso ang isa ng yung malaki. Ay, bubog lang yan, bubog. Bubog lang yan, bubog.
Dito pwede?
Hanggang anim na piraso lang kinukuha ko piso. Hanggang anim na piraso. Oo. Wala na, ito lang. Okay. Ayan, ito lang. Sige. Ha? Ano?
Ayan, puno na tayo mga kadyang. Malapit tayo mapuno. Ang dami nating bote. Four bote, emperador. Yan mga upuan. Ay, bossing, sa'yo na lang. Ay pala. O, anim, pito. Yan, timbangin natin. Timbangin natin.
Ay, gagawin mo siya.
Ha?
Gagawin daw siya rin wala.
Ano yan, yan? Sa ulian mo, limang piso. <laughs> Limang piso yan. Ah, baba, itatabla mo na lang. Okay lang naman, no problem. No problem. Okay, yan, yan.
Gagawin mo.
Ay, sige, sige, sige. Sa basura yun. Oh, point seven. Ayan, may point. Ayan, sige Buboy, meron pa pala. Akin na Buboy, kaya ako magbibilang Buboy. Dito, dito, wag mo na tatabi dyan. Ayan.
Eleven, one, two,
Ah, marami palang karton. Madam, sige na, timbangin natin. Timbangin na Buboy.
fourteen. Kuya, post mo daw yun sa YouTube ya.
O sa YouTube, o sige, kaway kayo. Makikita, makikita yun sa YouTube yan. O, may cellphone ba kayo? Ayan. Kaway kayo. Ayan, tingnan nyo sa aking page. Tony Boy, Junkshop Vlog. Ayan, i-search nyo. Makita nyo yan. Nandun kayo. Ina, Tony Boy Junkshop Vlog. Tingnan nyo.
Ako na lang, ako na lang.
<laughs> Ayan, oh, oh, sige na. Oh. Oh, kaway, kaway. Oh, ayan, para makita kayo. Ayan, ayan, ayan.
Hi!
<laughs> Ayan. five point three. Ano, five point three.
Kuya, benta ko na rin to, kuya!
Tagal na, tagal na kako kita hindi nabisita. Oh, ayan, iba na pala yung negosyo mo eh. R T W na pala yung negosyo mo. Ayan.
Wala pa, kuya.
Oh, may racket pa na ano, nakakalakal.
<laughs> Ganun talaga.
<laughs> May racket pa. Ito lang, meron pa dyan. <laughs> Wow, napakadami mga one point five. Yan, ito green, hindi nakukuha. Piece, piso po madam, piso isa. Mga sa coke lang po, mga coke. one point five coke. Wala na? Sana, ito na, sige. Sige. Ayan, mga kadyang, ito. Binigay ni Bossing, binigay ni Bossing yung mga kalakal dito. Ayan, ito, napakadami. Pipiliin natin. Ito pa, mga upuan. Ayan. Ayan. Piliin lang natin mga kadyang. Ayan. Hmm.
Ayan mga ka-junk. Ito, punong-puno na tayo mga ka-junk. Ayan, marami tayong nakuha. Sari-sari. Ayan, mga bakal. Ayan, mga nakasako, plastic, mga upuan, lamesa. Ayan, mga sari-sari, bote, plastic sa loob niyan mga ka-junk. Ayan, okay na tayo. At uh, mainit na. <laughs> Solo fly tayo ngayon. Wala yung ano natin. Uh, bodyguard, yung cameraman. Mga ka-junk. Okay na tayo.
Thank you for watching mga ka-junk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.